Hindi nakuhaan yung video ni ma'am ng hilot. Pasensya na po. Kaso kasi, pagkatapos niyang patayuin, tas naglakad siya, nagulat siya na hindi na daw siya pilay. So, ang ginawa namin, chinek namin yung C C T V kung totoo yung sinasabi ni madam na pilay daw siya nung nag-book dito.
Ay, kaya ko nang humakbang. Kaya ko na hakbangin yan.
Pina-check up na ako ng anak mo. Ano daw sakit mo?
Hindi, pinagusto niyang ipa-M R I ako. Ayaw ko.
Dito ba?
Normal na yung lakad ko.
God bless po. Ayos na.
Thank you, thank you na marami talaga.
So, magandang gabi po sa lahat. Hindi nakuhaan yung video ni ma'am ng hilot. Pasensya na po. Kaso kasi, pagkatapos niyang patayuin, tas naglakad siya, nagulat siya na hindi na daw siya pilay. So, ang ginawa namin, chinek namin yung C C T V kung totoo yung sinasabi ni madam na pilay daw siya nung nag-book dito. Pilay daw siya nung nag-book dito. Hindi ko na alam. <laughs> Radtech yung anak nito eh. <laughs> Pinagbawa, ha?
Medtech? Medtech.
Ah, medtech. Pinagbawalan daw na pumunta dito. Ewan ko to eh. Na paano ka ba, madam?
Nalaglag ako sa hagdan.
Kailan po?
Ah, February yun.
Nitong this year?
Saan? Sa Pangasinan, no?
Ah, this year. Hindi.
Oo.
Ano, nung nadulas ako sa Pangasinan.
July pa yun, July pa yun, no?
Tapos, oo, tapos nag, nag-okay ako ng two weeks.
Mm.
Nung ano naman, etong February, nalaglag ako sa hagdan.
Ah, hindi ka na kontento doon sa dulas mo.
Hindi, nagagalit sa atin. Sabi niya, basic pa to doon sa manghihilot eh.
Parang pina-extend pa yung dulas eh.
Pahirapan natin. So, tapos na po siyang hilutin. Chinek po namin yung C C T V. Ilalagay na lang po namin dun sa video ni ma'am. So, Siyempre, sino nga naman magugusto na pumunta dito kapag meron kang kasama sa kamag-anak na nasa medical field? Hindi talaga maniniwala. Pero ito po yung kayang gawin ng grupo namin. Proud to present. Halika ma'am, sama ka sa akin ma'am.
Anthony Kram!
Tara.
Ay, kaya ko nang humakbang. Kaya ko na hakbang yan.
Hindi ka naglalakbang?
Hindi. Naalalayan ako ng asawa ko. Ah, yun nga kanina.
Sayang, hindi natin nakita, no? Pasensya na po talaga, hindi ko alam na pilay ito. Siya, sila na lang nag-confirm sa akin, nagulat siya ng pagtayo niya. Wala nang ano, wala na daw masakit.
Wala. Mm-mm.
Pasensya na po sa anak nito na medtech. Kasalanan ng nanay mo, pumunta dito eh. Ma'am, kita mo yung pulang yun, ma'am. Lakad po, tapos balik sa akin. Dito nakita yun sa C C T V, ayan oh. Yabang mo, Fern.
Yabang mo. Pasikat ka talaga, idol.
Magagalit na naman si Rugby Boy. Ma'am, balik! Magagalit na naman si ano, Larva Boy. Yes ba?
Normal na yung lakad ko.
God bless po. Ayos na.
Thank you, thank you na marami talaga. Diyos ko.
Teka lang, ma'am. Pina-check up na ako ng anak mo. Ano daw sakit mo?
Hindi, pinagusto niyang ipa-M R I ako. Ayaw ko.
Libre sana.
Ayaw ko.
Libre sana yon.
Hindi naman. May ano din.
May discount lang.
Oo, pero ayaw ko kasi ayaw ko ng M R I. Ayaw ko ng ano, natatakot ako.
So,
<laughs>
medtech ano? So God bless po. Congrats sa mga gumaling. No advance payment sa grupo namin ang checking and booking, libre yon. Ang bayad po mag pagtapos mahilot. Narinig mo yon, Larva Boy? Walang M R I kasi takot. Nabasa mo yung M R I, hindi mo napagaling. Ako hindi, kaya ko siya basahin, hindi ko lang siya maintindihan, pero kaya kong pagalingin.
Eh! Eh, hamunin mo sa
Eh!
God bless sa lahat.
kaldag.
Ha? Ha?
Hamunin mo, hamunin mo.
Oh.
Ma'am, gano'n ka nga, ma'am?
Kaldag.
Eh!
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 Hindi, si ano, si ano, si ano.
<laughs> God bless po. Ha? Gusto mo, labanan tayo ng kaldagan? Ah, joke lang, joke lang.
Eh! Sample, sample, sample.
Ayoko na, wag na. Tara, ma'am.